Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang ang Denver Nuggets lamang nga po ang may kakayahan na makatalo sa Boston Celtics. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang nagdedelikado pa nga pong hindi makapaglaro ang bagong player ng Los Angeles Lakers. Ibinulgar na nga po mga katrops ni Jayson Tatum na nahihirapan nga po siya na harapin ang kritisismo na ibinabato sa kanya at sa kanilang kupunan. Mabuti na lamang at nalampasan nga po nila ito matapos nga po silang makakuha ng titulo ng nakaraang season. Kasabay rin nga po na naging pahayag niyang ito ay sinabi rin naman nga po ni Tatum na simula nga na po nang malaman niya na natalo ang Denver Nuggets ng Minnesota Timberwolves sa second round ng playoffs, ay dun pa lang ay alam na nga po niyang mananalo na ng kampyonato ang Boston Celtics. Yes, naniniwala nga po siya na ang Denver Nuggets lamang ang nag-iisang kupunan na kayang makasabay at makatalo sa kanila sa isang seven game series. Mas mahihirapan nga na po sana ng husto ang Celtics kung ito ang kanilang nakabangga sa nagdaang N B A Finals dahil sa lakas ng big lineup nga po na ng Nuggets na pinangungunahan ni Nikola Jokic, Aaron Gordon at si Jamal Murray. Ngunit lahat na naman nga po ng mga iyan ay sinira ng Minnesota Timberwolves ni Anthony Edwards. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nagdedelikado pa nga pong hindi makapaglaro ang bagong player ng Los Angeles Lakers. Sa pagsisimula nga po mga katrops ng mga ginagawang workout at practice ng mga players ng Lakers, ay paunti-unti na nga pong nakikita ng kanilang bagong head coach na si J J Redick ang mga magagandang kombinasyon na kanilang posibleng gamitin sa kanilang mga laro sa darating na season. At isa nga po sa mga pinakatinutukan talaga niya ng atensyon ngayon ay ang kanilang frontcourt, gayong dito nga po sila nadihado ng husto sa kanilang mga laban ng nakaraang taon. Kailangan na rin naman nga po niyang magdesisyon kung sino kina Christian Koloko at Jaxson Hayes ang magandang itandem kay Anthony Davis sa kanilang big starting lineup ngayong hindi muna makakapaglaro si Christian Wood sa kanilang mga unang laban. At ayon nga po sa ibinulgar na balita ng isang N B A insider mula sa Lakers, mas pipiliin pa rin nga po nito ang tandem ni Koloko at Davis kaysa ang duo nila Davis at Hayes dahil naniniwala nga po siya na magagamit nga po nilang enerhiya ni Christian Koloko sa simula ng kanilang mga laro upang sa ganon ay hindi agad sila madihado sa ilalim ng basket. Ayon nga po sa naging pahayag ni Christian Koloko sa isa sa kanyang mga interview, ready na rin naman nga daw po siya na maglaro para sa Los Angeles Lakers. Maayos na rin naman nga daw po ang kanyang pangangatawan ngayon. Sa katunayan, pinayagan na rin naman nga po siya ng kanyang mga doktor na maglaro, sadyang hinihintay na lamang nga po nito ang ibibigay sa kanyang clearance ng N B A. Yes, kailangan nga po niya ito na makuha dahil kung hindi ay posible nga po na madelay ang kanyang paglalaro sa Los Angeles Lakers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.